Mga kalumad, nakatry na ba kayong magluto nito ng ginataang hito mga kalumad? Ito lang, mga kalumad, bungkag na po ng bahaw ani mga kalumad, oh. Naraw mga kalumad. Ang sarap-sarap nito mga kalumad, na binutangan ng ano mga kalumad, ng luyang dilaw. What's up mga kalumad? Ngayon ay maganda ang panahon mga kalumad. Dito tayo mga kalumad sa ating tulay mga kalumad yan. Babaktas tayo mga kalumad dahil pupunta tayo ng aking motor mga kalumad yan mga kalumad. Yan. O, ito mga kalumad, nakarating na ako sa aking motor. Papunta tayo mga kalumad sa yung mayroon nagbibinta ng africanheto mga kalumad. At saka wala akong pera mga kalumad, mangungutang na lang ako dito mga kalumad. Ito na mga kalumad, oh, nakarating na ako sa may hituan ito mga kalumad yan, oh. Hito for sale. Yan mga kalumad, ang lalaki ng mga hito nila mga kalumad. Yan mga kalumad. Kung gusto niyo bumili mga kalumad, andito lang yung makikita sa Skilling, sa 14. Skilling, Bislig City, Surigao del Sur. Yan mga kalumad, napakalaki at mga sariwa yung mga hito nila mga kalumad. Dito lang yung mga kalumad, dito sa ibaba mga kalumad, yun ang kuhaan ni Uncle mga kalumad or ni Sir mga kalumad. Ito at meron din siya mga ano mga kalumad, mga alagang tilapia dito mga kalumad sa mga koi. Yan mga kalumad, yan oh. O, tingnan niyo mga kalumad oh. O, dito mga kalumad at nagtakos na siya mga kalumad dahil wala akong pambili mga kalumad. Umutang na lang ako ng isang pirasong hito sa kanya mga kalumad dahil para may paulam ako mga kalumad. Ayan mga kalumad. <clears throat> At hindi na magtagal mga kalumad, ayan. Yan. <clears throat> Kinahusan na ako ng isa mga kalumad dahil maliit pa yung unang nakuha, yung sa akin daw mga kalumad, yung medyo malaki mga kalumad yan. Ito mga kalumad, at nakuha ko na mga kalumad ang isang hito. Dalhin lang natin sa ating bahay mga kalumad. Yan mga kalumad. Siyempre mga kalumad ha, dadaan tayo dito sa palengke pa para magbili ng mga lamas. At saka yan mga kalumad, yan to, darating na ako sa bahay mga kalumad, yan, pinalangoy-langoy ko na. At saka martiluhin ko na mga kalumad ang ulo niya kasi ang tigas-tigas yan mga kalumad, para mamatay siya, hindi siya mag, ano yan, kumikirig na siya. Yan mga kalumad. At saka hiniwa-hiwa ko na mga kalumad, oh. Yun, ang taba-taba mga kalumad, dahil wala akong kameraman mga kalumad, oh. Ang taba-taba, oh. Maraming taba niya mga kalumad, yan, ayan, ayan. Pakita mga kalumad, yan, yan mga kalumad, oh. Yan mga kalumad, pakuluan natin yan muna ng suka mga kalumad at saka ano, isasalang muna natin sa kalayo, sa aton, yan mga kalumad, para mawala yung lansa, para first step dyan mga kalumad, yan, pakainin muna natin yung ating alagang pagong mga kalumad, yan. Kain, kain, kain dyan, kain. Kain, kain ka na, kain ka na. Yan mga kalumad, meron na ako ditong gata ng niyog mga kalumad, at saka ito na ang mga lamasers ko mga kalumad, may bombay, may luyang dilaw, saka yun mga kalumad, yung ano mga kalumad, yung ano ko na, yan, linagyan ko na ng gata mga kalumad ng niyog. Yan, binili rin kanina sa palengke mga kalumad. Siyempre mga kalumad, sibuyas mga kalumad. Lalagyan natin ito ng luya mga kalumad, yan. At saka Lagyan natin ito ng mga kalumad itong bell pepper o atsal. Yan mga kalumad. Yan ang lalagyan din natin mga kalumad ng siling haba o siling labuyo. Ayan. Yan mga kalumad. Para masarap naman. Yan mga kalumad oh. Yan oh. Lalagyan natin ulit ng, at saka lalagyan natin ng dahon ng magyom. Yan mga kalumad para masarap mga kalumad yan. Yan at lalagyan natin ng magic sarap mga kalumad at last natin lalagyan dyan mga kalumad yung luyang dilaw. Yan mga kalumad at saka isalang na natin mga kalumad. Ayan, nakasalang mga kalumad. No, nag-aso-aso na. Bungkag na po ang bahaw at ani mga kalumad. Ayan mga kalumad oh. Yan oh. <clears throat> At hindi ko na mga kalumad, tinagalan mga kalumad. Kumuha na ako sa kaldero mga kalumad. Ayan, ang sarap-sarap nito mga kalumad. Yan. Ang sarap mga kalumad. Dito at yung bahaw natin mga kalumad. Yan. At <clears throat> gumagawa ngayon ako ng sausawan mga kalumad na napakasarap na maraming katumbaw, sili. Ayan mga kalumad oh. Daog na ito mga kalumad. Kain ako mga kalumad yan. Naghilo-hilo pa yung kamay ko dahil sa luyang dilaw. Yan, kumuha ko mga kalumad. Dahil wala akong kameraman mga kalumad yan. Akin na lang ito, ano. Akin na lang ito bibidyohan mga kalumad. Oh. At saka binalik ko na yung cellphone mga kalumad. Oh. Kain tayo mga kalumad yan. Sarap. Napakasarap. <clears throat> Shout out kay sir na may-ari ng hituan na pinautang niya ako ng isang piraso. Shout out sir, mabuhay, mabuhay ka hanggat gusto mo. Life is beautiful. Yan mga kalumad oh. Yan mga kalumad. Makain ako mga kalumad. Dahil wala akong kasama dito mga kalumad. Ako lang dito sa bahay. Ako lang muna ang kakain mga kalumad. Ayan mga kalumad. Napakasarap mga kalumad. Napakasarap mga kalumad. Yan mga kalumad. Napakasarap dito mga kalumad. Sa gusto lang bumili ng hito ni sir mga kalumad ni Busing, doon yun lang makikita yun sa Barangay Maharlika o Iskiling sa 14 mga kalumad, Bislig City. Yan, pupunta kayo doon. Maraming hituan niya doon sa ano likuran ng bahay na gumagawa siya ng pispan. At saka napakasarap mga kalumad at saka ang taba-taba ng mga hito ni African hito ni Busing mga kalumad. Yan mga kalumad, kain ako mga kalumad dahil napakasarap mga kalumad. Ito mga kalumad oh. Napakasarap nito. Wow. Napakasarap mga kalumad. Ayan. Shout out ko nga pala yung palaging nanonood ng aking video sa aking vlog. Shout out sa inyo lahat. Sana ay mabuting kalagayan nyo karon ngayon mga kalumad. At saka bagong taon nito mga kalumad, bagong buhay na tayo mga kalumad. Yan mga kalumad. Napakasarap mga kalumad. Salamat.
Salamat kay Busing, pinautang niya ako ng isang pirasong hito mga kalumad dahil wala akong pambili. Pinautang na lang ako mga kalumad. Yan, dahil nung unang araw mga kalumad ay nakita ko siya, sinamahan nga pwede ba akong umutang ng hito niya, pumayag naman siya. Kaya ngayon wala akong pasok, so wala akong pasok sa aking trabaho, pinuntahan ko na lang siya mga kalumad. Yan, oh. Babalhin natin mga kalumad para maklaro yung ating hito. Ayan mga kalumad, nagyilo-yilo. Dahil lang sa iluyang dilaw mga kalumad, napakasarap mga kalumad. Ang taba-taba ng hito ni Sir mga kalumad. Ang sarap. Parang yung bahaw mga kalumad, hindi makabalos mga kalumad. Yan, tuslo natin sa ating sausawan mga mirong sili, nagpula-pula. Yan mga kalumad, ang sarap. Sarap mga kalumad. Kain mga kalumad, kain. Yan mga kalumad, kain tayo. Napakasarap. Kalami. Kalami. Lami pa sa inyong relasyon mga kalumad. Inyong relasyon grabe ng kapait. Pero ang akong linuto mga kalumad, ang sarap-sarap mga kalumad. Napakasarap talaga mga kalumad ang hito ni Busing mga kalumad. Yan. Sa hindi pa nakaalam, ang bibinta pala ni Busing mga kalumad, tag 200 yung kilo niya. Yan mga kalumad. Maraming salamat mga kalumad. Okay na kaayo mga kalumad. Busog na kaayo ko. Busog na busog na ako mga kalumad. Ingat kayo mga kalumad. God bless us all. Maraming salamat. Bye-bye. Pag-amping mo kanunay.